Bitch, nakita mo yung Sarah doon?
Ah, mga kabatang helmet, favorite ko na si Sarah.
Sarah walang H?
Hindi yun. Ito oh. Sarah. Sarah with H and S pa yan. <laughs> Ayan oh. Matagal ko ng favorite ito mga kabatang helmet kasi masarap nga dito yung burnt cheesecake at saka yung egg pie. Pero ito nga mga... Pero teka lang, ba't ko naman magiging favorite yung Sarah without H?
Eh, wala akong H eh.
Ayoko nun, walang H eh. Kailangan may H para honest. Pero ito nga mga kabatang helmet. Mag-update muna tayo regarding sa ganap ni V P Leni. Nag-ikot na naman si Attorney Leni Robredo sa mga barangay sa Naga. Ayan o. O, di ba mga kabatang helmet? Araw-araw talaga naglilibot si Attorney Leni Robredo para makita yung sitwasyon sa Naga, lalo sa mga barangay. Nako, videographer, kailangan talaga maglibot para makita kung ano talaga yung totoong sitwasyon doon sa barangay na yon, di ba, videographer? Oh, dapat ganyan yung ginagawa nyo.
Mm, diba?
At saka matagal na ginagawa ni Attorney Leni Robredo yan. Matagal na, nung pang mayor si ano, videographer, si Sec Jess. Talaga naglilibot na sila. Oh, di ba?
Yung nagtutusok-tusok na fish balls pa. Huwag ganun.
Diyos ko naman yan, tusok-tusok ng fishball na yan. Diyos ko, pati nila na siya yung natusok, di ba? O basta mga bata helmet, lagi kayong tumutok sa channel to para lagi ka updated sa lahat ng mga ganap ni Attorney Leni Robredo. And kung nagustuhan mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. Ah, basta, pinaka-favorite ko talaga si Sarah. <laughs> With an H and S. Oh, mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhay. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.